Hello guys, welcome back to my YouTube channel. And for today's vlog, tuturuan ko kayo kung paano ba gamitin ang application na GCash app. Kung bago ka pa lamang sa aking YouTube channel, huwag mong kalimutang mag-like, comment at mag-subscribe para updated ka sa mga susunod na mga vlogs ko. So ayun guys, ang una natin gagawin is pumunta lang tayo sa Play Store. Hanapin natin yung GCash app. Since na-install ko na siya dati guys, ang gagawin ko na lang is i-open ko na lang siya. So nandito na tayo sa dashboard ng application na GCash app guys. So makikita natin dito is yung cash in, send money, save money, buy load, GCash Forest, manage credit, pay bills, pay Q R, Lazada, bank transfer, K K B at ang iba't iba pang mga pwedeng gawin sa GCash app. Ang dami kasi nating pwedeng gawin sa GCash app guys. Pwede tayong mag-cash in. Ito yung mga iba't ibang ano guys na pwede nating paraan kung paano tayo makapag-cash in ng pera gamit ang ating GCash app. Pwede tayong mag-cash in sa over-the-counter Touch Pay, Pay and Go, may Mini Stop, may Lawson, may Select Shell, Mercury Drug, Pure Gold Save More, S M Hypermarket, S M Supermarket. Tapos pwede rin tayong mag-cash in through online banking guys. Halos lahat yata ng banks is pwede na natin siyang, pwede na tayong makapag-cash in. May B P I, Union Bank, Visa, Asia United Bank, B D O, S, East West Bank, Land Bank, Maybank, Metrobank, P B Com. Tapos kapag nakapag-receive tayo ng remittance guys, pwede na rin natin siyang i-cash in through our application GCash. Gamit, ang dami ring remittance ano na partner ng GCash katulad na lamang ng MoneyGram, Western Union, tsaka PayPal. So balik tayo sa dashboard guys. Tapos pwede rin tayong makapag-send ng money. Ang maganda lang dito is ano guys, kahit nasa bahay ka lang, hindi mo na kailangang lumabas. Lalong-lalo na ngayon pandemic, pwedeng pwede ka nang mag, ano, makapag-send ng money sa mga mahal mo sa buhay, lalong-lalo na yung mga malalayo talaga. Tapos pwede ka na rin mag, ano, mag-send ng pera sa diretso sa bank account ng taong gusto mong bigyan.
Tapos dito guys, pwede pa rin tayong makapag-save ng money kahit ga-, ga-, kahit gamit lang natin yung application ng GCash app. Makakapag-save na tayo ng money. Ayan guys, so bali nakapag-save ako dito ng five pesos and three cents. So bali three point ten percent yung makukuha nating interest sa mga save nating money. Isa pa sa kagandahan ng GCash app guys is pwedeng pwede kang bumili ng load anytime tsaka kahit anong oras pa siya, di ba? Kahit nasa bahay ka lang, kahit nasa malayo ka pang lugar, hindi mo, hindi ka na mahahassle na maghanap pa ng pagpapaloadan kasi sa mismong cellphone mo is pwede ka na talagang mag-load. Ayan guys, kahit anong network pa yan guys, pwedeng pwede kang mag-load. Tsaka ang kagandahan nila dito is ang dami nilang promos na wala sa ibang mga network. Exclusive lang sa application na GCash app. Isa sa pinakabagong offer ng ano ng GCash app guys is yung pwede ka na ring magbayad ng ano ng online shopping ano mo na Lazada. Ayan. Kumbaga andito na yung mini ano nila, mini online shop site nila. Diretso pwedeng pwede ka na ditong magbayad gamit ang iyong pera sa GCash. Ayan guys, so ang dami talaga. <laughs> Halos lahat nandito na lahat, di ba? Hindi hindi ka na talaga mahahassle. Tapos pwede ka ring, pwede mo ring ma-manage yung ano mo guys, yung credit mo. Kasi kapag ano, kapag nakapag-cash in ka ng madami is pwede kang magbibigay sila sa'yo ng ano, ng parang credit line para maka, makautang ka. Ayun guys. So itong pinakamahalaga guys is yung ang daming payment methods nila na pwede kang makapagbayad ng electricity mo. Ayan, check mo yung, tignan mo yung pay, pay, pay bills nila guys. Uh, pwede mong bayaran yung mga electric utilities mo. Ayan, halos lahat na nandito na lahat. I-browse na lang ninyo guys. Oh, ayan, di ba? Tapos yung mga bayarin natin sa tubig guys, water wa-, water utilities natin, di ba? Andyan na lahat. <laughs> I-browse nyo na lang. Tapos yung cable tsaka internet natin guys, hindi na natin kailangan lumabas. Diretso na dito, makakapagbayad na tayo.
Tapos yung iba't ibang telecoms na ano na, na ginagamit natin, may Bayantel, Digitel, Eastern Telecoms, Globe at Home, Globe Prepaid, G T S I, Innova, Innov Communications, P L D T D S L, P L D T Landline. Halos lahat na nandito rin guys. Tapos ito pa guys, pwedeng pwede rin nating bayaran yung mga credit cards natin dito. Gamit, gamit lang yung ano natin, GCash app. Ayan, ang dami. Merong A U B credit cards, bank card, B D O Amex, B D O. Halos lahat na rin naman nandito. Tapos yung iba't ibang loans din natin guys, pwedeng pwede na rin nating bayaran through application na GCash app, di ba? Andiyan na lahat oh. Tapos yung iba't ibang government ano natin, government institution natin, pwedeng pwede na. Siyempre, kailangan natin, alam naman natin na mostly yung mga pila sa mga ano government offices natin talaga namang ano talaga, napakahaba at hassle na hassle talaga sa time, di ba? So pag nasa bahay ka lang, may GCash app ka, pwedeng pwede mo na talaga siyang bayaran. Ayan, may B I R, Department of Foreign Affairs, Metro Manila Development Authority, M M D A, National Bureau of Investigation. Ang dami guys, kahit yung mga N S O natin, Pag-ibig, P O E A at iba, at iba-iba pa. Tapos yung iba't ibang ano guys, insurance natin, di ba? Pwedeng pwede rin natin bayaran. May A X A Philippines, Vilma Insurance Agency, Coco Life, Connex Marketing, Fortune General Insurance Corporation, may Fortune Life, yung F W D Life Insurance Corporation, Grepa Life, Manulife China Bank, Manulife Fin- Financial Plans, Manulife Philippines, Paramount Life, Philam Life. Halos lahat guys nandito na rin ng mga iba't ibang insurance na. Ito pa guys, isa sa pinaka ano din convenient is pwede mo na rin bayaran yung mga travels mo through AirAsia, Air You Go Travels, Cebu Pacific, iba't ibang ano la, iba't ibang ano guys, airline companies na kung saan pwede mo nang bayaran yung mga booking flights mo, mga travels mo, ganun. Diba? Ang dami din. Ito pa din guys, yung mga may real estate dyan na ano na kunyari sa ano housing, housing loans nila, di ba? Ayan, Ayala Alabang Country Club, A P, A P M C Amaya, B G C A, may Bria Homes na rin guys, may D M C I Homes na rin. Di ba talaga namang napakarami? <clears throat> Yung iba't ibang healthcare ano din guys, pwedeng pwede mo na rin diretsong bayaran gamit ang yung GCash app. Yung Fortune Medicare, Iconex, Consulta M D, tsaka Medicard. Diba talaga namang napaka-convenient ng GCash app.
Ito rin guys yung mga iba't ibang schools natin tulad ng A P E C Schools, Ateneo de Manila University, Ateneo de Davao University, Lyceum of the Philippines University, Miriam College. Dami guys, pati pa ano, U-, University of the East, di ba? Kumbaga all in one na rin yung GCash app guys. Andito na talaga lahat lang kailangan mong bayaran, ganun. Meron pa yung payment solutions. Check, tignan natin kung ano mga pwede natin sa payment solution. Meron silang C O L Financial, Dragon Pay, First Metro Asset Management, First Metro S E C, yung GCash Mastercard, Globe Cash Advance or Funds Return, Good Work P H, Grand Lodge of the Philippines, Hirna Home Outlet, Pay Express, Peso Pay, Pure Padala Vouchers, Teco, di ba? Napakadami din talaga ng payment solutions na available na pwede mong bayaran through your GCash app. I-check natin yung mga iba pa guys. Ang dami pa talaga, ang daming others. A B S C B N Foundation, Icon Unicorp Incorporated, Asian Center for Mission, Ateneo de Davao Univer-, Ateneo de Davao Donate, Caritas, C B N Asia, Change for one hundred by Child Hope. Ito yata yung mga ano guys, yung mga foundations. Dragon Gamers, Give a Love. Ang dami din pala, no? Golden Haven. Pati pala Grab, pwede rin, no? Ideal, Knowledge Channel, E-Prime Business Solution, Manila Memorial, Motor Central, National Quality Corporation, N Wow Marketing, One Meralco Foundation, Operation Smile, Operation Blessing, Parking M C Home Depot, Parking G T, Parking I C, Parking T G C. Diba guys, sobrang daming pwedeng gawin sa GCash app. Kalahin mo sa isang application lang, halos nandun na lahat ng iba't ibang government facilities, mga loans, mga pwede mong bayaran ng hindi ka na lumalabas, di ba? Nakakasave ka ng malaking time. Yung time na yun is yung pwede mo nang i- i-bonding sa pamilya mo kaysa lumabas ka pa lang, lalong-lalo na ngayon, ang hirap lumabas kasi may banta talaga ng ano, ng virus, pandemic talaga, di ba? Ang hirap talagang, ang hirap na, ang hirap-hirap talagang lumabas sa panahon ngayon. So, ano pang hinihintay nyo guys, di ba? Install nyo na yung GCash app. Grabe, sobrang dami mong masisave na time dito. Nasa bahay ka lang, pwedeng pwede mo nang gamitin yung application na GCash para makapagbayad, makapag-shopping, di ba?